Hello mga kabisdak! Good day to everyone! Ayan, for today's video, samahan niyo ako magpunta sa fish market para bumili ng isda pansigang. Tara, let's go! So, pupunta tayo ngayon sa fish market dito sa Rovinj, Croatia. So, halos lahat ng shop dito, restaurant ay closed na. So, iilan na lang ang bukas. So, ito yung fish market, Ribarnica, Grand Rovinj. So, papasok tayo dyan para makapamili tayo ng isda. So, ito yung entrance. So, wala gaanong isda, guys. Yan, pero baba tayo. So, ito yun. Tingnan natin. So, ayan, ito yung mga isda. May sila salmon. So, wala ganong tinda ngayon, guys. Iilan lang yung mga isda. Meron sila dito nito. Sarpa. So, €8 ang kilo. At ito naman yung vegetable market. So, lilibot lang tayo ng konti. Ayan. Meron sila dito iba't ibang klase ng mushrooms. Ayan, mga garlic. So, may mga tindang bulaklak para sa graveyard. Itong mga bulaklak na to, guys. Ito. Sa graveyard. So, So dito sa area na to, mostly olive oils and truffles. Dito naman mga accessories, mostly. So that side, most of honey, olive oils, and truffles, different kinds of truffles in that area. So vegetable market and truffle oils, black mushrooms. So wala na ganong tinda ngayon dahil tanghali na ako guys. Nasa almost 11 na. So halos lahat ng mga stall dito ay nakasara na. Ang lalaki ng mushrooms. Ayan. So mga souvenir naman ito ng mga wine. Iba-iba, may tobacco shop, may wine shop, may mga lavender shop. At itong area na yan, paakyat yan ng simbahan. At ito naman para sa mga fishing items. So, tahimik na ngayon ang Rovinj guys. Wala na gaanong turista. Sa area naman na to, ayan, jewelry shop. Mga gold shop. Ganito lang yung mga shop dito guys. So, ito na lang yung mga restaurant na halos mga bukas dito. So, nakita ko madaming mga groups. Nag-i-excursion sila. So, ito yung tamang time sa mga grupo dahil hindi na gaano ka init at hindi rin malamig para sa mga nag-excursion. So, ito yung sa town ng Rovinj guys. Galing tayo ng fish market para bumili ng isda. Ito naman yung entrada.
Ayan. Kung diretsuhin mo yan, papunta yan ng hill dun sa may church na ng Saint Euphemia. So maganda ngayon maglibot-libot dito guys dahil wala na gaanong tao. Kung pansin nyo yung mga restaurant, wala na gaanong tao dito. So mostly locals na lang at yung mga nag-i-excursion. Medyo mainit pa rin. Ayan, ito grupo ito guys, oh, dami nila. Usually mga naglilibot talaga tong mga to. O yung iba mga estudyante. So ang dami pa rin ditong mga bangka guys kung kita nyo dahil warm pa ang weather. Pagtabing dagat kasi talaga, mainit pa. Actually feeling ko nasa 22 degrees. Naka-jacket ako. Pero mainit. Ay, ang ganda. Ang daming grupo guys oh. Mga naglilibot, excursion. Ayan, ang dami kong nadaan ng mga groups. So kung pansin nyo yun, oh, laki ng grupo na yun. Kung sa atin pa nagfi-field trip. Ang ganda ng view guys. Hindi ka magsasawang balik-balikan tong lugar na to. Tayo'y uuwi na. Baka naman yung fresh nating isda ay maging bilasa. Ayan, dahil pinagpawisan na ako. Sa mga bangkang pangisda, ang dami ako nakikitang mga talaba sa gilid ng wall. Ayan guys. So magandang maganda talaga tong lugar na to. At sana nag-enjoy kayo sa aking pagtutour. Ang kagandahan doon sa pagbili ko ng isda sa fish market, doon sa may Ribarnica, ay libreng linis na ng isda. Kaya nakakatuwa. So iluluto ko na lang siya. Lagyan ko ng tomato, onion, saka luya. Tapos may pansigang mix, ayan. At libre na ang ating tanghalian. May sinigang na isda na tayo guys.
At ayan guys, nakabili ako ng isda at isisigang ko. Diba? So fresh na fresh. So that's all for today. Thank you so much for watching. At kung bago ka sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Until next video guys. Bye!